Shout out sa lahat ng butay ng Al Riyami staff.
Nagpakaldero. Yeah.
Yan, may kaldero kami. Kala nyo guys, sa Pilipinas lang may Jollibee. May Jollibee din dito sa Oman. Ayan o.
حبيبي حبيبي قلبي
Sida, sida.
حبيبي طيبي.
Aywa, aywa, aywa. Shukran, shukran, shukran.
عفوا عفوا عفوا.
Hello guys, welcome to the new vlog. Today is lunch break. Lunch break kasi may mga babae pa may. Kami kakain sa labas ng KFC. Kami lahat.
Hindi rin Taslim.
Wala pa. Order pa kami ng Taslim. Madaya itong mga to ah.
Nauna sila.
Meron na?
Hindi ko alam. Wala ba sila dyan?
Madaya kayo ah. Kayo nakataksi na. Kami wala pa.
No have taxi?
Yeah, we waiting for the taxi.
No, there is waiting.
I will Them and they come back.
No. Waiting.
Waiting.
Waiting. Waiting.
There, there. Picture mo daw sila.
Video to, gagi. Video, video, video. Mag-hi muna kayo sa video, video.
Video pala. Hi! Going to! Going to KFC! KFC! Haba!
KFC, madaya sila. May sasakyan sila. Kami wala. Mag-taxi kami. So, oy, sabay-sabay na tayo. Hintayin nyo yung taxi namin. Oy, nandyan na? Ha?
Looking pa lang eh.
Alak.
Looking? Ha? Looking siya?
KFC! KFC? Ha?
Jollibee nilagay ko.
Ano ba?
Kala namin KFC. Juice World ba? Nag-book kami sa KFC.
KFC! Ayun, KFC.
Okay, KFC, KFC, KFC. Okay, KFC, KFC. Okay, we wait for you there, ha? Hindi, hindi, hindi. We will go, we will go.
Doon na, doon sa ano. Alquer nga.
KFC guys, KFC.
KFC.
Ayan na guys, andito na ang aming taxi.
Ay, hindi yan, hindi yan, hindi. Hindi yan. Ito.
Ah, this one, this one.
Ito ng aming taxi. Doon ka sa unahan. Sakay na kami ng taxi. Let's go. Hi brother, how are you? Ah, too much hot. Dito na kami guys sa taxi.
Okay. Close road, huh? You come back.
Ah, this close.
You come back. No problem. Because this one hums.
I can.
Too much hum.
Yeah, you can go straight here. Oh.
Yeah.
Diba?
You go highway, yeah?
Highway. Same this.
Yeah. Because it's easy, we in the rush.
Before I'm coming here, you know?
Ah, so
Yeah.
Yeah, because the way here is difficult, yeah? For the location.
Yes.
Difficult to find where is the way for going there.
We need to go in the main road because we need to eat very quick.
يلا ما عليك.
Then we come back again. Ayan na, malapit na tayo sa KFC. Malapit na kami guys sa KFC.
Same KFC, yeah?
Yeah, KFC.
Yeah, we are going to KFC.
Baby.
Ah, medyo traffic pa. Kumakain ng mga kasama namin sa KFC. Kasi we have lunch break, 1 to 4. So, before 4 o'clock, dapat makabalik na kami ng shop.
eto na kami, nandito na kami.
Kasi yun ang timing namin.
1.2 ولا 1.1?
How much?
0.2, yeah.
One, how much? 1 point?
1.110 lang, ha?
It's okay. No problem.
It's okay, 1.2.
Thank you. Thank you so much.
Welcome.
And here some parking here, okay? ولا here, no problem?
No problem. No problem. No problem.
No problem, no need for barking.
Yeah.
We are not dog.
Okay. <laughs> Okay, thank you.
Okay.
<laughs> Okay, brother.
Have a good day.
Gago.
<laughs> Thank you.
Gago talaga to si Jay.
<laughs> Yalla, bye-bye. Ayan na guys, nandito na kami sa KFC. Asan ba? <laughs> Akala ko doon. <laughs> Nagkamali ako. Akala ko doon yung KFC sa kabila. Dito pala yung KFC. We are now here at the KFC. Pasok na kami guys sa KFC. Kasi once in a lifetime lang to. Free.
Si Alden Richards nandun na. Alden Richards, dito ka!
Shout out!
Dito, dito, dito!
Shout out naman dyan.
Shout out sa lahat ng butay ng Alriami staff.
Nagpakaldero.
Yeah.
Yan, may kaldero kami guys.
Ay, may video nga ako kami.
Ang ganda ng video namin, kaldero. Ayun na guys, naka-order na sila ng aming lunch dito sa KFC. Maghihintay na lang kami.
Alden Richards. Siya si Alden Richard.
Sana all.
Ayan na guys, ang aming order.
Sweden.
Yeah. Ayan na guys, nandito na ang aming order. Too many chicken, 24 pieces, and Sprite.
Yan, Jay. Yan, yan. Dalawa dito, dalawa dito. Apat-apat para tayo. Apat. Yung isang ano, first law. Sa kanila, kay anak nila.
Ready na ang rice.
Ayan na guys, kainan na po.
Where's for you, madam? Your children?
Chicken. You need separate already. You put separate.
Yeah, we separate.
Just to give you the one tray. So
Yeah.
Ayan na guys. Ang pa-birthday ni, ano pa-birthday?
Let's eat, guys.
Put the madam.
if they ask, we ask, they give the box.
Yeah, maybe.
Need it.
Ayan na guys, let's eat.
Kulang ng box to eh. Eh, ano kay Perlin?
Ano ba? Ito, bigyan mo ito.
Hingi kayo ng isa, hingi ng isa.
Ay, ito, mayroon oh, isa oh.
Lumakad ka doon. Ay, ito, ito, ito. Yeah. Ang aming lunch today is chicken and rice. Hello!
Hi.
Let's eat.
Bigyan mo pati itong balot.
Ayan na guys, ang itsura ng aming pagkain.
Wala na.
Yan ang pinakamatakaw.
Balutin mo. Ay, hindi oh. Pakalas, kalas.
Tapos ang
Ang tatlo doon sa kabila.
Yeah.
mo ako.
Tapos na kami guys, kumain ng lunch.
Malinis na yung ano namin.
Ang kaldero sa KFC.
Nina! Kaldero talaga sila.
Say hi! Siya po ang responsible sa aming food.
Nakakatawa, may kaldero talaga.
Thank you. Asan na siya?
Madam Sumi.
Madam Somi.
Shukran, shukran, madam.
Siyempre din na YouTube.
Okay.
O, tingnan mo, social.
Ay, thank you. Social pa to.
May takeaway pa, takeaway.
Naka-KFC pa.
Takeaway na kaldero.
Take away.
Ito kami sa food.
Okay, shukran.
Shukran, Madam Sumi. This is the responsible for our lunch today.
All happy or no?
Sponsor.
No.
Happy.
All happy or no?
All happy.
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 Khalas. I want to listen this one.
Happy na. Cool.
Let's go.
Tara na, guys.
Ito ang tropang kaldero.
Uwian na guys. Tapos na kami kumain ng KFC. And we're going ahead to Jollibee guys. Ayun Jollibee guys. Oh. We also have Jollibee here in Oman. Pero hindi tayo magja-Jollibee guys. Pupunta tayo sa Bobby's.
Hi!
Say hi to the vlog.
Ang dami palang restaurant dito, no?
Ray, mag-hi ka. Baka ma-discover yung nagwapuhan.
Punta kami dun. Tara, tara. Punta kami sa Jollibee. Doon kami magbubuk ng taxi. Ganito guys kagulo mga OFW pag lunch break. Yan. Lunch break.
Init eh.
Kagulo sila. Ayan, kagulo sila.
Pinanap na nga yung mainit eh.
Pupunta tayo sa Jollibee, pero dadaan lang tayo <laughs> guys. Hindi tayo kakain sa Jollibee. Nakakamiss ang Pilipinas.
Upo ka na, Ray.
Hindi, ikaw na.
Ito na ang Jollibee guys. We are in the Jollibee. Kala nyo guys, sa Pilipinas lang may Jollibee. May Jollibee din dito sa Oman. Ayan o. Oh, di ba? Sino may sabing walang Jollibee dito?
Kasi ba tayo sa
We have Jollibee here.
Kita dyan.
Ayan na, picture-picture muna dito sa Jollibee.
Hindi kita. Ang lalaki ng katawan niyo. Yan. 1, 2, 3, yay! One more.
Mga OFW, bano sa Jollibee. Ngayon lang nakakita ng Jollibee.
Jollibee daw, pero KFC ang dala. Tingnan mo din.
Jollibee and Chowking guys. Jollibee and Chowking.
Jollibee, pero KFC ang dala nga pack.
Jollibee, pero KFC ang dala.
Gago.
Ba't ang dilim?
How many minutes ang taxi?
Natilim.
Nakasalamin pala ako.
Maghihintay kami guys ng taxi. Go back to work na kami kasi 4 o'clock is kailangan namin bumalik sa work.
Anong mag-ano?
Ito guys ang view dito. Look. Ito, may airplane. Ayan na guys. Sasakay na kami ng taxi. Yes, we are. Ay! We need big taxi. Sasakay na kami guys ng taxi because we are many. So, kailangan namin ng malaking taxi.
1 minute, 1 minute, 1 minute, 1 minute.
Diyan ka na sa harap. Sa harap, lot.
Oo, kasi mataba ako.
Pasok na sa loob. Pasok na sa loob. Go inside. Ayan, ayan na, ayan na. Papasok na ako guys. Yes. Thank you, brother. We are now here.
Hindi ka talaga mabibidyoan. Nandiyan ka sa harap eh. <laughs>
Ba't ayaw mong videohan ka?
Huwag mo ko isali dito sa harap.
Ayan na guys, kami.
Hi.
How are you, Philippines?
Fine.
Mustaka, Mabuti.
Philippine is good.
Good.
Brother, please open the AC.
Okay, thank you.
Ayan na guys, malaki ang aming taxi kasi marami kami.
Sorry.
Tangina yan. Dumikit ka kay Reno, Emily.
Ang taxi guys is 2.5.
Dumikit ka kay Ray, Emily. Ay, 1, 2,
Tagalog, Tagalog.
So magkano yung 130, 130, 260, like
3. Patay ka ngayon. Patay ka, patay.
Patay yata yun.
300 pesos.
Isa pa tayo yung magandang post namin ni Ray.
Puta.
Hindi, joke lang.
Let's go!
Joke ah.
Bye Jollibee!
Yeah, me.
Lakas loob niyan eh.
Malakas ang loob mo, mama, patay ka.
Nakahilig ka, papatay ka ngayon.
Bye KFC!
Bye, KFC.
Bye, Kaldero.
Say hi to the vlog!
Say hi, Baba!
Yeah, we eat, we eat!
Kaya to si Lot, lot.
Baba, Baba, say hi.
Pinakita yung ebidensya ng dalawa.
Say hi to video, Baba.
Baba, say hi to the video.
Say hi to the video.
We are vlogging.
Hello, bye bye.
Hello, Philippines.
Hello,
Hello,
Mabuhay
Philippines.
Filipino.
Philippines! You say mabuhay Philippines!
Say,
Okay, Filipino.
<laughs> You say mabuhay!
Dubai.
Ano mabuhay?
Dubai.
Naging puday. <laughs>
Again, again!
Ang gulo ng mga OFW, guys.
Why?
Location, okay?
No need, no need.
Lahat maganda
Kalasida.
Okay.
kami, guys.
Sasabihin niya, you are driver?
Yes.
Ang ganda ng camera mo. Ang ganda ko sa camera.
Mustaka. Mabuti.
Mabuti!
Mabuti bo.
Mabutiti!
Mabuti.
Mabutiti! Tell him, mabutiti!
Mabuti po daw.
Yan na, malapit na kami guys sa aming shop.
Tuwa-tuwa ako sa bulbul, ah.
Kulli shani shana shuna.
Sida, sida.
Sing Arabic song, Arabic song.
Lale yo dani yo dan dani yo dani yo dani yo la dani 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 dan.
Puta naman, burla naman yun. Sida, sida.
Last one.
Galing ko yung singer ko sa kanila.
حبيبي حبيبي قلبي وطيبي
Saka nakikita mo siya. That last one.
Sida, sida.
Time.
حبيبي طيبي وطيبي.
Ay, wow.
Aywa, aywa, aywa. Shukran, shukran, shukran.
Shukran.
عفوا عفوا عفوا.
We cannot open this one.
بلبل.
Ah, okay.
Pulos! Bol.
Okay حبيبي.
Okay, thank you.
Shukran, habibi.
ريال 600.
Masalam.
Shukran lang.
We are already here, guys. Tapos na kami sa taxi. Sila na ang magbabayad. And see you on the next vlog because tapos na kaming mag-lunch break. It's already 4 o'clock. See you on the next vlog. Bye!